So guys, ganito lang siya. Kung mapapansin niyo yung aming ano, gripo, merong ano yan, filter. Ayan. Kasi nga madumi yung tubig. Ayan o, so lakas. Diba? Hello guys, good morning and welcome to my vlog, vlog, vlog! So for today's video, um, dito sa Africa kasi, isa sa mga concern dito ay yung maduming tubig. Lalo ngayon, umuulan. So pag umuulan, asahan nyo na na yung lalabas na tubig sa mga gripo ay madumi. So hindi dapat iniinom yung galing sa gripo. Kasi nga pag ininom mo yun, talagang magkakaroon ka ng diarrhea, talagang ma-hospital ka. And by the way, dito sa amin, ang iniinom namin dito ay ito, bottled water. So from time to time, meron kaming ganito. Ito ang iniinom namin dito. So kami dito na mga Pilipino, lagi gumagamit ng Septol. Ibig sabihin, pag maliligo kami, para iwas kati-kati, ganyan. So nilalagyan namin yung tubig na panligo namin ng Septol. So ito siya, disinfectant at antiseptic. So yung amoy niya, hindi naman siya amoy Zonrox na sobrang tapang actually. Yung amoy niya is medyo mild lang, hindi siya ma masakit sa ilong, ganon. So I'll show you how. So guys, ganito lang siya. Kung mapapansin niyo yung aming ano, gripo, merong ano yan, filter. Ayan. Kasi nga madumi yung tubig. So ito, lalagyan ko na siya ng Septol. So buksan mo lang siya ng gano'n and then lagyan mo lang siya ng ganyan. And then i-mix mo na. So guys, mamaya ulit, maligo muna ako kasi baka malate ako. So ayun guys, natapos din tayo. So tinawag ko na yung kasama ko. Kasi siya na yung susunod. Okay guys, so andito na ako sa aming office. Dito lang sa baba yung office namin. Bonjour!
Bonjour.
Bonjour! Lambert, I'll show you in my video. Ah. By the way, this is Lambert. Uh, he's one of our uh, loyal staff in Douala, Cameroon.
Sure.
So yan yung table niya. You were here before, right?
Yeah.
I'll borrow it first.
No problem.
Yeah.
You're free.
<laughs> Thank you.
All yours.
Yes. Itapon ko muna yung mga bottled water namin. Ang fresh ko pala, no? Fresh ka tuna. <laughs> So dito guys, ang lakas ng rain. Ayan o, so lakas. Diba?
Madam Guard, please can you help me throw this one? Merci beaucoup, ma. So, dalawa ang gwardiya namin sa umaga. So, pag ganitong oras, walang tao at uh, para sa kanila maaga pa to. So, guys, sa mga susunod na araw, watch always our vlog. Always stay safe, always be safe. Bye-bye.